Si Vladimir Putin ay nahaharap sa isang nakakabahalang pagbagsak ng moral ng kanyang mga sundalo matapos lumabas ang mga ulat na nagsasabi na mga Russian troops ay sadya umanong pinaulanan ng bala ang kanilang mga kasamahang Chechen na mandirigma. Higit pa rito, ang mga Russian military officials ay galit umano at tumangging gawin ang kanilang mga utos bilang protesta sa kanilang hindi katanggap-tanggap na sitwasyon at pakikipaglaban sa mga kapatid nilang mga Ukrainians. Samantala, ang Chechen leader na si Ramzan Kadyrov ay isang malapit na kaalyado ni Vladimir Putin at malakas na taga-suporta sa ginawa nitong pagsalakay sa Ukraine. Sa katunayan, ipinadala ni Kadyrov ang kanyang mga sundalo na kilala bilang Kadyrovtsy upang tulungang palakasin ang puwersa ng Russian military sa kanilang pagsalakay. Ang mga Kadyrovites ay may nakakatakot na reputasyon at nahaharap din ang mga ito sa paulit-ulit na mga akusasyon ng mga pang-aabuso sa mga karapatang pangtao. Bahagi ng kanilang tungkulin ay ang pagpigil sa mga Russian na sundalo na tumakas sa labanan sa pamamagitan ng pagbabanta na babarilin sila kapag sinubukan nilang umalis. Gayunpaman, naging dahilan ito upang magalit ang mga Russian troops na ngayon ay nagdesisyon na patayin ang mga mapang-aping Chechen na mandirigma. Si Viktor Kovalenko, isang dating Ukrainian Army veteran, ay nagsabi na mga Buryat na sundalo ng Russian Army ay itinutok ang kanilang mga armas sa mga mandirigma ni Kadyrov. Sinabi niya sa kanyang tweet ng nasakop na Kiselevka Village malapit sa sikat na Chornobaivka na Russian arms storage sa Kherson Province na kung saan humigit kumulang 50 Russian na sundalo ang may Buryat na nationality ay pinaputukan ang mga Chechen na mandirigma. Sinabi rin niya na mga Buryat na sundalo ng Russian military ay nagalit at nadismaya ng mga Chechen na mandirigma ay hindi sumama sa labanan, ngunit binantaan sila na papatayin kung sakaling sila ay aatras mula sa battlefield.
Bukod dito, pinaputukan ng mga Russian troops ang mga Chechen na mandirigma dahil sila umano ang nakikinabang sa mga bagay na ninakaw ng mga Russian na sundalo mula sa mga inabandonang bahay ng mga lokal na Ukrainians. Samantala, ipinagmalaki naman ni Kadyrov ang libo-libo niyang mga Chechen na mandirigma na handang magboluntaryo para sa digmaan sa Ukraine. Sinabi ng isang Russian state TV na RT na 12,000 mga Chechen na mandirigma ang patungo na ngayon sa Ukraine upang makipaglaban, ngunit hindi na-verify ng mga eksperto kung ilan ang aktwal na bilang ng mga Kadyrovites na nakadeploy sa Ukraine o kung saang mga battlefield sila naka-assign. Samantala, isang Russian oligarch na yumaman dahil kay Vladimir Putin ay iniulat na kinalaban umano ang Russian president. Sinabi ng bilyonaryo na si Dmytro Firtash na hindi kayang manalo ni Putin sa Ukraine. Sinabi niya na hinding-hindi magtatagumpay si Putin kahit anuman ang mangyari, matatalo pa rin ang Russia. Sinabi ni Firtash na panahon na upang huminto si Putin. Hindi siya magtatagumpay dahil habang tumatagal ang digmaang ito ay magdadala ng pait sa mga Russians at hindi lamang sa mga mamamayan ng Ukraine. Nagbigay ng komento si Firtash matapos na iulat na kinondena ng isa pang mayaman na Russian businessman na si Oleg Tinkov ang hibang na pakikidigma ni Vladimir Putin sa Ukraine at sinabi niya na 90% ng mga Russian ang hindi sumusuporta dito. Ang kapwa Russian oligarch na si Oleg Deripaska noong Marso ay nanawagan para sa kapayapaan at binalaan si Vladimir Putin na ang Russia ay magiging iba pagkatapos ng digmaang ito na kung saan ay sumiklab noong February 24. Sa pakikipanayam sa NBC News, sinabi ni Firtash na hindi siya kailanman susuporta sa Russia at idinagdag niya na kailangan pa rin maunawaan ng marami na siya ay isang negosyante at ang layunin niya ay ang kumita ng pera. Tinanong kung nag-aalala siya na itinataya ang kanyang buhay dahil sa pagsasalita laban kay Putin, sinabi niya na mahirap itong sabihin, ngunit ang pag-unawa niya dito ay simple, wala talaga siyang pagpipilian, hindi siya makapaniwala na sa taong ito sa sentro ng Europa ang isang massacre ay nangyayari at walang normal na tao ang makapaniwala dito.
Si Firtash ay nakikipaglaban ngayon sa isang extradition sa Estados Unidos dahil nahaharap siya sa mga kaso ng pakikipagsabwatan. Ang nasabing bilyonaryo ay isinailalim sa house arrest sa Austria at pilit niyang itinatanggi ang anumang ilegal na gawain. Samantala, ang Britain at mga kaalyadong bansa nito sa buong mundo ay nagpataw ng mga matitinding sanctions laban sa mayayamang oligarchs at political elites ng Russia matapos salakayin ng Moscow ang Ukraine. Noong mga nakaraang araw, pinagbawalan ni Putin ang pagpasok ng 287 mga British MP sa kanyang bansa dahil inakusahan sila ng pagpapakalat ng tinatawag na Russophobic hysteria sa Britain. Ngunit ang hakbang ay nagdulot naman ng isang mapanghamong tugon mula kay Prime Minister Boris Johnson. Sinabi ng Foreign Ministry ng Russia na ang mga sanctions ay bilang tugon sa pagpataw ng United Kingdom ng mga kahalintulad na restrictions sa 386 na miyembro ng sarili nitong mababang kapulungan ng parlamento noong Marso.